Nanindigan ng DOTr, Department of Transportation, na hindi na palalawigin pa ang 3 buwang extension na ibinigay para sa mga driver at operator na hindi pa lumalahok sa PUV consolidation. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Dahil sa public clamor. Yan daw ang pangunahing dahilan kung bakit inirekomenda ng Department of Transportation at inaprubahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang extension sa PUV consolidation. Ito ang giniit ni Transportation Secretary Jaime Bautista matapos aprubahan ni Pangulong Marcos ang 3 buwang extension ng PUV consolidation. Layo nito na bigyan pa ng pagkakataon ng mga hindi pa nag-consolidate na mga driver at operator. Paliwanag ni Bautista, final na ito at hindi na papalawigin pa kahit pa magkaroon ng panibagong dialogo sa mga transport groups at pagdinig sa Kongreso. Ayon sa kalihim, sapat na ang 3 buwan para madagdagan ang mga mag-a-apply sa consolidation at mapaganda ang guidelines sa PUVMP. Inaasahan ng DOTr na tataas pa sa 85% ang consolidated rate sa buong bansa mula sa kasalukuyang 76%.
Ang sabi namin, yung 76% consolidation is enough for us to implement the program, no? But since meron ngang gusto pang sumama, no? Mapagbigyan natin, eh nag-decide nga ang presidente na sige, isama natin itong mga gustong sumama, no? Pero doon sa mga ayaw talaga, eh wala tayong magagawa doon, no? Hindi kung katulad nung mga hinihingi na kailangan individual, eh hindi natin mapagbibigyan.
Samantala, sinabi naman ni Land Transportation Franchising Regulatory Board, National Capital Region Director Attorney Zona Rosette Tamayo na tiwala siyang marami pang maghahain ng aplikasyon para sa consolidation dahil ngayong Enero pa lang ay marami nang lumapit sa kanila.
Yung hong iba naman na hindi pa nagre-register, yun ho yung we're trying to cleanse the database. Bakit hindi sila nag-register? Nasaan sila? Na binigyan sila ng franchise, at pero for the past year, hindi sila nag-register.
Una nang sinabi ng LTFRB na tatalima sila sa desisyon ng Pangulo na palawigin ang deadline ng consolidation. Hinihikayat naman ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III ang mga operators at drivers na samantalahin ang 3 buwan na pagpapalawig ng extension. Pagtitiyak naman ng DOTr, nakahanda silang pag-aralan ang iba't ibang hinaing kaugnay sa PUVMP.
On the part of the government, kami dito sa DOTr, ituloy po namin yung pag-explain, pagsasabi, para po mas magiging buo ang kanilang loob sa desisyon na sumama sa programa. So we will take advantage of these 3 months para po yung 76 ay mapalaki pa natin at maparami pa po natin ang kasama sa programa.
Ang mga transport group na Piston at Manibela, itinuturing na tagumpay ang ginawang extension sa PUV consolidation. Pero hirit nila, hindi sapat ang extension kundi dapat ibasura ang PUV-MP.
Yung mga gustong mag-consolidate, nag-consolidate, gusto pong mag-modernize, hindi natin pipigilan sino tayo para pigilan sila. Pero dapat tayong mga single operator na gustong magpatuloy ng hanap buhay, gusto rin naman ng makapag modernize, dapat ho irespeto din yung ating kagustuhan na wala naman tayong nilalabag na batas.
Ryan Lesigues para sa Bayan.